Medyo gusot lang siya mga sis. Open siya sa likod mga sis. Parang check lang siya. Hindi ko siya gusto. Hello, hello! Good day mga sisi! Samahan nyo kami sa ganap namin ni Lolo Hari nyo for today. At ngayon, hindi pa ako nakakapili ng outfit natin, yung susuotin natin ngayong araw. Bale, meron akong 4 options na outfit for today. Ang ating theme ngayon ay jumpsuit tsaka romper mga sis. Disclaimer po sa mga nanonood dyan mga sis, hindi po tayo nagla-live selling ha. Ito yung outfit na napili ko ngayon. Pipili lang tayo ng isa, pero meron akong tatlong jumpsuit dito na option. Itong floral, isa pang floral tapos denim na jumpsuit. So titingin tayo kung ano yung magiging final outfit natin dito sa tatlo. Kung gusto nyo makita, syempre isusuot natin siya, susukat natin siya, papakita ko sa inyo yung itsura niya pag naka-try on na siya mga sis, kung bagay ba sa atin, okay? Ito muna itatry natin. Outfit number 1. Suot lang natin siya. Ito na yung ating outfit number 1 mga sis. Ang ganda niya, no? O, diba? Garter siya sa may waist. Tapos para lang siyang off-shoulder. Pero hindi ko siya bet, mga sis. Huwag niyo nang pansinin yung aking towel <laughs> dito sa buhok ko kasi hindi pa ako nagsusuklay. Mamaya pa tayo magsusuklay after natin makapagpili ng outfit natin, okay? Ito, parang check lang siya. Hindi ko siya gusto. Parang napakasimple lang, no? Okay. Try naman natin yung outfit number 2, mga sis. Ito, try natin itong outfit number 2 natin, mga sis. Suotin lang natin siya. Outfit number 2 natin, mga sis. Another jumpsuit. Ang cute nito kasi open siya sa likod. Kita nyo ba? Ayan o. Ay, wait lang. Open siya sa likod mga sis. Ito para nakakagalaw ako ng maayos. Pero try natin yung outfit number 3. Baka magandahan pa tayo sa denim na jumpsuit. Pero maganda na din siya, no? And lastly, eto na yung ating pinaka-last na outfit, denim jumpsuit. Tara na, sukat na natin siya mga sis. Ito na yung last outfit option natin, yung ating denim jumpsuit. Parang siguro ito na yung magiging final outfit natin ngayon, no? Medyo gusot lang siya mga sis. Paplansyahin na lang natin siya. O, diba? Ang cute nito, oh.
Di ba? Ito na yung ating final outfit. So, ito na yung susuotin natin for the gala natin ni Lolo Hari nyo mga sis. At syempre, kailangan ng pang-terno dyan mga sisi. Wait lang. Ito na ang ating final look mga sis. Partneran natin yan ng ating cute na mini bag. Favorite bag <laughs> natin yan mga sis. Magsusuklay lang ako at medyo magulo ang ating buhok. So, samahan nyo kami ngayon ni Lolo Hari nyo kung saan kami gagala at saan kami pupunta <laughs> ngayong araw kasi wala naman na tayong gagawin dito sa bahay. Nakapaglaban na din si Lolo Hari nyo kahapon, o, di ba? Bet nyo ba yung mga outfit na sinukat natin mga sis? Comment nyo kung ano yung nagustuhan nyo or baka wala kayong nagustuhan kasi hindi nyo bet. Charot! <laughs> Oh.